Hello guys. Ayan, ginigisa-gisa ko pa ito yung kinayod ko kanina na santol. Ginisa ko lang yan. Wala pa po yang gata. May nilagyan ko na ng isang gata pero ano siya, niluluto-luto ko pa. Mamaya ko na ipa-final ng isang gata. Kasi ito lang po yung ginamit kong gata. Si Coco Mama Mama Mama. Ayan. Ayan guys. Nilagyan ko na ng sili at saka pampalasa na pritong isda para yummy. Ayan. Tapos lalagyan ko pa ulit ng gata. Ayan. So yummy, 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 yummy. Ayan. Sarap niyan. Bango. Ayan, bango-bango. Ang hirap mag-video. Yung isang kamay naghahalo, yung isang kamay nasa cellphone. Alam nyo na, buhay content creator. Ayan. Ayan, may sili pang pula. Nako, maanghang to. Ayan, so yummy, yummy. Ayan, kumukulo-kulo na. Malapit nang maluto ang ating ginataang santol na gulay. Ayan, napakasarap niyan, guys. Tapos kakain ng nakakamay ay di sold na po. Ang sarap niyan. Guys, thank you for watching. God bless everyone. Kainan na. Yum, yum, yum.